Paraan para hindi maubos agad ang ating coins. Ganito ang gawin natin guys, no? Kasi sino ba namang may gusto na laging ubos yung coins, di ba? Alam naman natin si Popo na laging gutom, di ba? So ang paraan guys, ito naman ay naobserbahan ko lang kanina, no? Kasi uh, nag, nag ano ako, naglagay ako ng thirty K, uh, thirty K or thirty, thirty-three K sa aking bitbox. Naglagay lang ako doon, tapos inumpisahan ko ang bet ko ng six hundred up to three K. Pero talagang hindi talaga maganda ang balik. Sa one two, nag, nag-big win ako ng twenty-three K. So, mas okay yun, diba? Kasi kahit papano may big win siya. Pero nung inangat ko na yung, yung bet ko ng three K, okay naman, maganda naman yung balik niya. Maganda naman yung balik niya. Pero the more na tumatagal yung spin mo, hindi talaga, may, meron talagang, meron talagang, meron talagang time na hindi talaga maganda yung balik, no? So, ganito ang gawin natin guys. Kapag naglagay tayo ng halimbawa thirty K or fifty K sa ating, ano, sa ating bitbox, hanggang doon na lang muna. Pag-obserbahan muna natin kung talagang magbibigay si Popo. Kasi there is a days na hindi talaga siya nagbibigay, no? Uh, magbibigay siya, mas lamang yung talo mo kaysa dun sa big win na binibigay niya. Tapos, siyempre, tayong mga manglalaro, hangad naman natin talagang manalo, di ba? Kaya nga tayo naglalaro. So, ang nangyayari kasi, ito si Popo, laging gutom. Lagi siyang kumakain ng coins, di ba? Nakaka, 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 ano din minsan, nakakainis din minsan, di ba? So, ganun lang ang technique guys para hindi tayo matalo ng malaki, no? Maglagay na lang muna tayo ng thirty or fifty K, lalo na kung hindi ka naman talaga, hindi ka naman talaga sugarol, no? So, sa atin ay libang-libangan lang kasi yung iba nga dyan nagbibet sila millions. Eh tayo nasa mga ano lang, kasi hindi naman talaga tayo ano eh, hindi naman, hindi naman lahat ng manglalaro sa Hunt Ocean is talagang ano, yung talagang gusto talaga yung malaking panalo. Kasi kung malaki ang gusto mong panalo, eh syempre kailangan mo tumaya ng malaki, di ba? So dahil nga tayo na hindi naman natin afford din tumaya ng sobrang laki, di ba? Syempre nanghihinayang tayo sa pera. So ganun lang ang gawin natin guys. Maglagay lang tayo ng thirty K or kaya fifty K. Kung ikaw ay merong two hundred thousand coins, Obserbahan mo muna. Huwag mo munang i-ano agad, huwag mo munang ilagay lahat. Kasi baka maubos lang ng maubos tapos hindi naman mag-big win, 'di ba? Talagang mayroon talagang araw na hindi nagbibigay si Poppo. May pagkadamot talaga si Poppo. Mas lamang yung kadamutan niya kaysa nagbibigay siya. Pero kapag sa mga ibang players naman yung malalaki yung bet, like uh, yung one thousand, one, one million na yung, yung puhunan nila, no? Kaya maganda rin yung balik sa kanila. Pero hindi naman laging ganon. Kasi meron din namang mga manglalaro na talagang, talagang talo din. Oo, talo din sila. So sa atin, dahil hindi naman kasi tayo talagang sobrang sugarol, kagaya ko na hindi na, naglilibang lang ako. So yun ang tinatayo ko lang, thirty, yung malaki na yung fifty K, yung ganon. Tapos kung magbigay man si Poppo, it's okay, mas maganda, 'di ba? Pero hindi talaga, hindi talaga lahat, sa, hindi talaga lahat ng araw ay lagi siya nagbibigay. Hindi araw-araw Pasko. So ganun lang guys ang ano natin para, para hindi tayo masyadong maano sa matalo ng malaki. So yun lang guys ang uh, advice ko sa kapwa ko manglalaro. Kagaya nito guys, ayan, naglagay ako ng thirty-three K, diba? So meron naman siyang balik. Alam niyo ang ginawa ko guys, kasi nga talagang napaka, na, naobserbahan ko na hindi talaga siya magbibigay ng big win sa three K na bet ko. So ang nangyayari, nag-spin lang ako ng nag-spin pero hindi ko na inubos yung ano, hindi ko na inubos yung coins ko. Kasi naramdaman ko na hindi siya magbibigay eh. Hindi talaga siya magbibigay. Nagbigay siya sa one two ng twenty-three K pero sa three K wala, hindi talaga siya nagbibigay. So yun lang ang ginawa ko, in-stop ko na lang kasi maubos at maubos lang yung coins mo. So ganun lang ang gagawin. So yun lang guys ang ano ko, um, advice ko sa mga kapwa ko manglalaro. Hindi naman po lahat ng, ng manglalaro eh ganito yung mga technique nila, no. Eh ito naman ay para lang din naman sa mga, sa mga, sa mga manglalaro na ayaw nilang ma-, matalo ng malaki, yung ganon. Gusto nila yung ano lang, yung hanggang hundreds lang yung matatalo nila. Yung one hundred nga eh, masakit na sa bulsa yun pag natalo ka ng ganon kalaki. Eh, kasi hindi naman lahat ng mga manglalaro talaga is ano, yung, yung tawag ito, yung sugar na talaga. Kasi yung iba talaga, kagaya ko, naglilibang lang, ah, diba? So, ganun lang guys, ang ano, hindi naman po ito lahat, hindi ito la-, para sa lahat ng manglalaro na gusto ganito yung technique. So, opinion ko lang po ito sa ano, sa naobserbahan ko sa laro, no? So yun lang guys, maraming salamat.
Sa kanya. Kaya tuloy siyang naniwala sa Ng mga kapatid. Paano tayo magkakasama niyan kung wala kang balak sa akin na mas maganda rin? Kaya kailangan parinig pinasya. Ikaw, ayaw bang sumama sa akin dito sa Maynila? Dagdag ko naman sa kanya. Hindi pwede. Alam mo naman kung tao walang trabaho. Ang pera niya sa akin. Kaya marami ka na ngayon hindi ka ako nagpapaloko. Kung hindi ka naman nagpapaloko. Pero again, sama na ako sa'yo dito sa Maynila. Sa totoo lang eh, gusto ko na makasama uli ang Bras. Ako'y maiiwanan na ng trabaho. Hindi kita pinipilit na sumama sa akin kaagad.